Kap, ano po ang nagtulak sa inyo dahil ngayong 2025, kayo'y nakapaghain na ng inyong Certificate of Candidacy to run for mayor dito po sa bayan ng Dolores? Ano po yung mga plataporma de gobyerno at ano po yung mga pagtutunan niyo po ng pansin na tututukan mo dito sa bayan ng Dolores na makatulong sa inyo pong mga kababayan, particularly sa kalikasan, kaunlaran, kabuhayan, at kung ano-ano pang mga pwedeng makatulong sa inyong mga kababayan? Ano po ang inyong mga tututukan sa inyo pong darating na administrasyon kung kayo po'y palarin, Kapitan?
Ito, sa nakita ko sa matagal na panahon bilang lehitimo na taga-bayan ng Dolores at bilang panunungkulan ko sa hanggang tatlong termino ng aking bilang barangay captain. Doon nakita ko yung sa mga laylayan sa bayan ng Dolores. Kasi nakita ko po na dapat sinasabi natin na sinasabi nila na ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Pero nasaan ang programa para sa kabataan? 'Di ba? Pag ikaw senior na, kinakalimutan na. May discrimination. Hindi ka pwedeng makasama sa mga ano ng gobyerno dahil may edad ka na. So doon sa mga kabataan, kasi kaya naman, mula ka pagkaanak mo, halimbawa, pinanganak ka, pwede ka rin pagserbisyohan pag ako. Totoo, hanggang sa pagkamatay mo at pagtanda mo. Oh. Pagkapanganak mo, bakit hindi? Sa bayan ng Dolores, ang dami hindi napaparehistro ng mga bata. Di ba? Kasi nanganganak na lang sila sa kanila. About laylayan, kasi hindi natin napupuntahan. Ano, ang kalimitan kasi dito, napapansin ko, pag ikay mayor na, ang pupuntahan dito, yung mayayaman. May kakayanan, na willing sumuporta at humanda sumuporta sa iyo pagdating ng eleksyon. Ito magiging suporta ko sa lahat ng bayan ng Dolores. Una, pagkapanganak mo. Sunod, ha, pag nag-asawa ka. Sunod, pag nawala, senior ka na at may problema tayo sa mga gaya ng mga ano, yung mga namatayan. Yung pagkaanak mo, gagamitin ko libre binyag sa bayan ng Dolores. And then, siyempre, pag nag-asawa ka, libre kasal. Oh, may libreng wedding ring pa yan, ha? May pakain pa yan. Oo. And then, sa mga senior citizen naman, bibigyan ko ng trabaho ang senior citizen sa munisipyo. Yung may kakayanan, may fit to work, Na kaya magtrabaho pa. Hindi sasabihin na bakit sabi nga nila, ay hindi na ikaw magtatrabaho, kamag-anak mo na magtatrabaho sa munisipyo. No. Hindi. Kailangan natin hubugin. Kailangan natin lumabas sa bayan ng Dolores. Yung ating mga apo, yung ating mga nagsipagtapos. At diba? At mga nag-aaral naman ay pwede magtrabaho sa munisipyo habang nag-aaral ng kolehiyo. Bakit di natin pagtuunan ng pansin yun? Yung mga senior citizen pwede magtrabaho sa 7-Eleven. Diba? O, anong gagawin natin sa mga senior citizen? Magtotong its na lang. Diba? O, anong gagawin natin? Manghihina doon sa bahay kasi senior na sila. Hindi. Bigyan natin ng malaking bahagi sa bayan ang mga senior citizen. Dahil kung wala sila, wala rin po tayo. And then, yung mga estudyante, sinasabi ko, pagpasok pa lang ng elementary, libre uniform yan. Oo. Mula grade 1 hanggang grade 6, gadget libre yan dahil kaya naman. At ang gusto ko kasi, ang buwis ng bayan ay ibalik sa mamamayan. Di ba? Hindi na puro pagawain. Kasi pag pagawain, alam ko, naging kontraktor ako, hanggang sa ngayon kontraktor ako. Anong ginawa? SOP. Kaya pinupunta sa 20% of development natin ng munisipyo. Bakit hindi na lang natin itulong sa mga nagbabayad ng tax para mapakinabangan? Hindi. Kasi gagawin ko ngayon, lahat ng sinabi ko, transportation, lahat, libre ang bayad nila ng prangkisa. Para wala na maging koloro.
Kap, pag sinabi mong Dolores, maliit siya na bayan,
Ito, ang bayan ng Dolores ay bulsa lamang ng Quezon. Napakaliit. Oo. Ang bayan ng Dolores lamang ang maraming uri na uri ng samahan. Iba't ibang uri ng samahan tungkol sa mga simbahan, Kristiyano, mga ano, iba. Marami, marami po samahan ang bayan ng Dolores. Pero ang bayan ng Dolores napakaganda.
how many barangays po, Kap?
16 barangay ang bayan ng Dolores.
16 barangays. So particularly, anong mga pangkabuhayan na tututukan mo rito sa inyong mga kababayan? Lalo tigit ang Dolores, pag sinabi mo, more on agriculture.
Agriculture.
So narinig po namin na ito yung pagtutunan mo ng pansin, tututukan mo, ano yung programang nakalaan para dito?
Dito po kasi, ang mga lupa po dito kulang. Oo. Kasi nabibili na po ng ilang mayayaman. Nagagawa na po subdivision. So hindi. Pag sa akin po, hindi ko po hahayaan na maging housing project itong bayan ng Dolores at tututulan ko po yan. Kasi number one po nila sinusulong ang housing project dito sa bayan ng Dolores. Tutol po ako dyan at hindi ko hahayaan yan. Kasi marami pong mawawalan. Kasi dadami po ang tao ng pag sinabing housing, pwede hong dalhin dito sa bayan ng Dolores. Pag kinapos ang ibang taga Manila dyan, ay kasi nakita ko, naging basihan ko, yung mga may housing ay kalimitan pinag-uumpisa ng gulo sa dami ng populasyon na hindi naman lehitimo taga rito. So, ang pagtutuunan ko ng pansin, At bibigyan ko po ng halos ng kapital ng mga magtatanim. Kasi gaya ng bumabagyo, ano po natatanggap ng bumabagyo? Yung maliliit lamang na sasabihin, ibabalik binhi. Hindi po balik binhi, balik kapital kung ano nagastos. Kung ano nagastos, irerehistro po lamang kung magkano po nagastos, at yung mga nagparehistro ay pwedeng mapabalik ang kanilang kapital upang matulungan po natin dahil sa nalugi. Dahil ang paghahalaman po dito sa bayan ng Dolores, siya po ang kinukunan ng pagpapaaral ng kanilang mga anak at pagpapaalaga ng hayop o ng mga baboy kasi yun ang pinagkukunan nila ng pondo pag sila ay magpapaaral lalo na higit sa kolehiyo.
Saan po kilala ang Dolores, Kap, when it comes doon sa mga tanim? Sa mga fruits or anong klaseng agriculture na kilala ang Dolores?
Gaya po natin, tayo po ay bumabase lamang sa ulan. Wala, ang bayan ng Dolores po ay walang patubig. Sa ulan po lamang tayo umaasa. Kaya sabi ko nga, kung ngayon matutulungan po natin mga irrigation na magkaroon tayo ng projects. Kasi ang tagal na humihingi po natin, naging bahagi rin po ako ng paghingi na may budget ako nasa 11 million, hanggang ngayon po hindi pa nadala. Pero nasiyay na ano ng gobyerno sa panahon pa ng mga Suarez. Pero hindi ho natuloy. Binigyan ko siya ng lote, tabing ilog, pero hindi po natuloy yun. Hanggang sa yung properties ko, pinabaya ko na, gawin nila ng lagyan nila ng tubig, hanggang ngayon hindi pa ho natutuloy, ilang taon na. Pero may pondo ng 11 million at tinignan na ito okay daw. Pero hanggang ngayon, so sa papalit-palit ng mga nakaupo, naapektuhan na. Pero ang kailangan tayo irrigation dito kasi hindi kami makapagtanim pag panahon po ng tag-init. Sa tag-ulan lang kami at patak ng ulan, umaasa ang bayan ng Dolores. Although marami naming ilog, pero hindi namin alam kung paano gamitin.
Pagdating naman ho sa turismo, Kap, dahil siyempre agriculture area to, anong mga posibilidad na pwedeng maitulong sa turismo ang bayan?
Siguro yung aming mga produkto ng nabubuhay na kaya ng mga prutas dito. Ayun lang naman ang pwede namin ano, kasi yung agritourism dito, marami namang mga gaya ng mga rambutan, lansones, kasi yun lang ang nabubuhay dito. Pero yung mga gaya, pagpatak ng ulan, iba naman yung mga gulay, iba't iba ng uri ng gulay, yung mga nabibili natin sa Baguio, nandito na rin gaya ng ano, repolyo, meron na lang kami dito. Meron kami dito, Baguio beans, meron na rin.
Kap, dahil ito ay siyempre hindi natin alam kung sinong papalarin sa inyo sa 2025. Ngayon, siyempre pagkakasagsagan ng election time, hindi maiwasan sa social media. Handa na po ba kayo sa mga batikos o anumang mga paninira, samut-saring mga propaganda laban sa inyo?
Tingin ko, Nakahanda ako kasi wala naman ako tinatago. Oo. Kasi nung maging kapitan ako, open ako. Tinatanong ko sa kanila, pag open forum, may assembly kami, baka gusto ko yung may malaman. Tanungin niyo ako para hindi niyo na ako pag-usapan at marinig niyo sa wala nga sa harap ng maraming tao, maraming witness. Kasi nga, pati nga love life ko, baka gusto niyo magtanong sa love life ko. <laughs> Eh, sinasabi ko sa inyo, para hindi niyo ako pagchismisan. Eh, oh, yeah, para sasagutin ko kayo dito kasi transparency ako. Kung ano nakikita niyo sa akin, kung ano pagkakilala niyo, yun ako. Hindi ako perpektong tao. Meron din ako kasiraan at ako biktima din lamang. Tao lang ako. Hindi ako perpekto. Oh, kaya yung paninira, baliwala sa akin yan. Although ngayon pa, magkasama kami ni, ano, napakita ko si Presidente, siya ang una kong kinamayan. Oo, hindi ako yung ano, wala akong tinatago at wala akong alam ko, lahat tayo ay may baho, may problema. Walang taong perpekto. Kaya hindi ako natatakot niya.
Ano po ang tagline ng ninyo pong, siyempre, pag kayo nakaupo, anong tagline po ninyo, Kap?
Ito muna, bayan ng Dolores. Bayan muna bago ang sarili. Ayun po ang ito.
May karagdagan po ba kayong mga panawagan para sa inyong mga kababayan?
Ito. Sa lahat ng mga kababayan ko sa Dolores, sa lahat ng mga nanunungkulan, huwag niyo na po sana akong ano yan, kasi ito po'y karangalan ko na makalaban ko ang isa sa pinakamagaling na mayor dito sa Pilipinas. Kaya sa mga kababayan ko, sa aking mga kaibigan, malaya po kayo na magdesisyon kung sino sasamahan nyo. Ako po ay may sariling kakayanan at may sariling pag-iisip at gusto kong sa aking mga panukala na sa tingin ko ay kapaki-pakinabang at makikinabang po ang lahat ng mamamayan ng bayan ng Dolores. Bayan po muna bago ang sarili.
Kap, maraming salamat po sa iyong pagkakataon.